Ang Alamat ng Arinola ni Jana Casal. Noong unang panahon, sa isang maliit na bayan, may isang matandang manggagawa na nagngangalang Lolo Pedro. Kilala siya sa paggawa ng mga kagamitang luad at isa sa kanyang pinakamamahal na likha ay isang maliit na lalagyan ng tubig na ginagamit sa gabi. Isang araw, dumating ang hari ng kaharian at naghahanap ng isang bagay na makakatulong sa kanya tuwing gabi, lalo na kapag hindi siya makalabas ng kanyang silid. Inalok ni Lolo Pedro ang kanyang likha, isang mababaw na palayok na may makinis na anyo. Labis itong nagustuhan ng hari at ginamit niya tuwing gabi. Dahil dito, ipinangalan niya ito bilang Arinola mula sa salitang ari na pangangahulugang pag-aari ng hari. Mula noon, ang Arinola ay naging bahagi ng bawat tahanan, hindi lamang sa palayo kundi pati na rin sa mga simpleng buhay. Ito ay naging simbolo ng ginhawa at kasimplehan ng pamumuhay.